Ang pagmamahal mo ay parang ulam namin kagabi. Ubos na. At kung may natira, malamang panis na. Hindi na kayang remedyohan pa. Alam ko namang hindi patas ang mundo. Minsan talaga, mas marami kang ibibigay kaysa tatanggapin. Pero hindi naman ako na-inform na ganito kalaki yung pagkakaiba ng kaya kong ibigay sa pwedeng bumalik sa akin. At ngayon, wala lang tayo. Hindi naman na ako maghahabol pa sa'yo, pero para naman akong tanga nun, di ba? Sinugatan mo na nga ako tapos pinatakan ko pa ng kalamansi yung sugat ko. Kaya ngayon ay umaasa ako. Umaasang bukas sa pagising ko, mawawala na ang sakit. Umaasang bukas sa makalawa. Sana mapatawad na kita. Ang pagmamahal mo.